Kita pala. E. Pares tayo, Brad. E din ako. Iba. Okay.
Pag G T, top of the line.
Hmm. Kaya nga. Wala siyang camera. Ha! May camera kami. <laughs> Yabang mo yun.
Accessories.
Uh, accessories lang naman.
Pagka G, ano na, no?
Meron ako ya.
Lahat.
Sa baba, oh.
Hindi naman three sixty.
Hindi. Ano lang, pagka nag-back lang siya.
Hmm.
Sabihin mo, hindi ka marunong. Ako pro. <laughs> Kailangan pa camera. <laughs> Oo nga, nadaanan na natin.
Nakita ko nga. Kanina, hindi lang ako kumibo.
Ba't di mo sinabi?
Eh, nandito ka sa gitna eh. Tas, i-distract pa kita.
Gusto ko mag-park eh.
Di na.
Anak na.
Sabi ko sa'yo, huwag kang gumitna eh. Hindi na nga ako nakatulog. Sakit na ng ulo ko. <laughs> Oo nga, kuya.
Na-stress na yun.
Hindi ako nakatulog. Nasasakit ulo ko.
Hindi naman sa, hindi, tawag dito, okay naman drive ko.
Oo nga, pero kasi syempre,